Oh, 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 oh.
Hoy! Hoy, magsasalita na! Magsasalita na!
Nagsiswimming pa ako eh.
Hindi! Tigilan mo na yan! Magsasalita na!
Kais naman to.
Magsasalita na!
Maghanda po tayong lahat. Basta maghanda.
Anong paghahanda?
Kailangan paghandaan.
Bakit maghahanda?
Maghanda. So ito nga mga kabatang helmet, nilabas na natin to. Itong issue na to, di ba, videographer?
Ah.
Na pinag-compare pa nga natin si Mayor Leni Robredo at sa mga ibang opisyal dyan na bumabagyo, nakagawa pang pumunta at magbakasyon.
Mm.
Pero ito nga, ayan nga mga batang helmet, mega love shoutout muna tayo kay USEC Attorney Claire Castro. Maraming maraming salamat pa sa shoutout, videographer!
Yes!
Batang? Batang Helmet. Uy, napanood ko yun ng ano ha. Thank you so much. Yung, yung ano mo, yung episode mo kay Anjo. Thank you ha, napanood ko yun. O, saka lagi ako nanonood sa inyo. Nakakatawa kayo ni videographer. <laughs> So, thank you Batang Helmet sa pagdalaw. O, yun, may video rin po. May YouTube channel din po to si Batang Helmet. Ayan. Ano tayo, parang satire yon. Nakakatawa, nakakatuwa. Na, pero may pitik. Yan. Yan. Kasama niya si videographer. Yan. <laughs> Thank you, thank you, Batang Helmet. Mm-mm.
Mega love shout out po, USEC!
Yes! Ha?
Mega love shout out po, USEC!
USEC! Pero ito nga po, napanood ko rin syempre yung live ni Attorney Claire, buti na lang talaga ay binalangkas na yan at pinag-usapan.
Ah. Mm.
Kasi syempre, di ba, at least, no, may iba talagang nakakapuna din, hindi lang tayo.
Oo, alangan naman po yung fake news, 'di ba? Hindi tayo gano'n.
Oo, iba kasi mga pa-fake news eh.
Ah.
Pero ito nga, mga kabata helmet, si USEC Attorney Claire Castro talagang ni-research yan, videographer, at may resibo talaga.
Oo. Oo.
May resibo eh. Alam niyo yung mga timestamp?
So, nakapost to November three. November three na po post to. So, pwedeng live, pwedeng on the day. Diba? Oh.
Okay, so yan ah. Okay. Next. Ayan, biyahe, di ba? Sa Cagbalete, kaya nga kanina sabi niya, parang October thirty-one or one. Cagbalete Island. Pero nakalagay kasi date dito is November three. Di ba? Ayan, di ba? Samantalang yung iba, mga ka-clear, kaya ako pinakita sa inyo yung mga, mga data, di ba? Yung mga, yung mga news is to show to all of us na even prior to November three, it can be October one, one, two, nagpe-prepare na yung national at saka local governments dahil parating ang bagyo November four. Diba? So November three, ready na ang national saka local. Sa ayuda, kumbaga yung preparedness, pati O C D, lahat naka-prepare. Pero si V P Sara at that time, nakabakasyon. Diba? Nakabakasyon sa Mauban, Quezon. Yun yung lumalabas dito sa date, mga ka-clear ha? Okay. Yan. Okay? Yan. O, di ba? So, ako'y nagre-rely sa date, ang November three. Pinost. So, kung meron taga Quezon dito, kung alam niyo yung date, kung kailan siya nagpunta dyan, November one ba, November two. Uh, still, sabi nga natin, yung iba, nagpe-prepare na. Pero ang Vice Presidente, nandoon sa Mauban, nagsuswimming. Ha? O, di ba? Kita niyo ba lahat? O, di ba? Nagsuswimming siya. Hmm. Tattoo niya ba yan? Wait lang. Baka kaya lagi siya nakapants. Ha? O, yun, o. Oh. Hmm. Oo, ano? Oh. Diba? Kaya nga medyo hayahay ang buhay ni Vice Presidente. Yung iba dati nagtatrabaho dito, siya nagbabakasyon. Madalas siya sa abroad, pero yung security niya, ito, ito mga ka-clear trip ito. Biyahe ito. Hindi natin alam kung saan niya kinuha yung pera nito. Pero definitely, security to, staff nito, bayad to ng gobyerno. Diba? Bayad to ng gobyerno. Hmm. O, diba? November three eh. Hmm.
Ito mga Chris, Lance Post. Ayan o. Oh. Is La, Lance Duterte, sino si Lance Duterte? From Davao City. Is feeling happy at Cagbalete Island, Mauban, Quezon. November three, oh. Pagbisita ni V P Inday Sara sa Cagbalete Island. So, yun. Mm. Diba? Ito, yan ah. So, that's November four.
Nakahanda.
November four. Ha? Nasaan siya niyan? Nasaan kaya siya niyan? Diba? Nasaan siya niyan? Nasa beach pa ba siya nito? Kaya ganyan ang background niya? Wala siya sa opisina niya. Diba? Diba? Kagabi nasa Doña. Oo nga, tama, Leo Main. Ah, uh, kailan ba? Basta nakita ko dito November. Kaya nga po hinanap ko, Sir Leo, dahil sinabi niyo nga po. Kaya pinahanap ko to. Nahanap ko kay ano, kay Lance Duterte's post. Kaya opo, yan. Tama kayo. Ah, at dahil diyan, sabi ko, di ba, hahanapin ko. Yan. So, yan, nakita natin mismo sa Facebook nung Lance Duterte, nung Lance Duterte post ba yun? Oh. Oo, Lance Duterte's post. Pero November three siya, Mauban. So at the time, nandun pa sila. So nagsasalita siya November four, malamang nandun pa sila sa Mauban. Tingnan niyo yung background ng kanyang lugar. Diba? Mm. Nakita niyo ba siya sa Cebu? Wala. Ang uutusan niya lang ngayon, yung mga tao niya doon sa kanyang ano, sa kanilang van para magpamigay ng mga naka-plastic na dilata. Ilan yun? Siguro mga limang dilata naka-plastic. Yun lang ang papagawa niya. Eh, ang daling iutos yun eh, mga ang daling iutos yun. Kahit walang vice presidente, kayang gawin yun. Diba? So, yun nga. Kaya nga tuloy dito, nakita natin, ha? Ano sabi ni Rose Pablo? Sara, hindi nagbabakasyon, nasa hotel, ang sarap ng buhay, naghahayahay. Pero ang Visayas nagbabag, nag, bumabagyo na at sa Davao. Felix Tapalia. Yun nga eh. Diba? Samantalang dapat alamin niya, mga ka-clear, kung talaga makabayan siya, alamin niya yung thirty-three point five billion pesos na flood control projects para sa Metro Cebu. Itanong niya si Secretary Mark, at the time, Secretary Mark, Mark Villar, anong nangyari dyan? Ano nangyari sa flood control projects sa Cebu?
Diba? Babalik at babalik, uh, Lita Alpuerto ng Singapore, Chi Austria. Babalik at babalik sa nakaraan dahil kung meron nagawa ang nakaraan na sobra ang budget, mga ka-clear. Hindi ganito kalala. Hindi, kala, hindi ganito kalala. At nagkaroon kasi ng crossover eh. Yung mga pampered na nakaraan eh. Yung almost tatlong taon na medyo, medyo may unity pa sila eh. Nandun pa eh. Nasa posisyon pa eh. Kaya nga may mga midnight appointees eh. Di ba ang hirap? Ang hirap magtrabaho na may mga midnight appointees yung tatay mo. Oh.
Ah.
Yan talaga ang kailangan eh, di ba? Yung mga timestamp.
Ah, tsaka yung medyo kasi naman pagka nagsu-swimming, 'wag nang <laughs> mag-invite, nagsusulo ka, eh.
Ah. Mag-invite! <laughs> Mag-invite. Pero ito nga, di ba?
Oh.
November one and two, talagang naghahanda na. Kahit nga si Mayor Leni Robredo, October thirty, thirty-one, nag, aano na siya, nagsasabi at nag-a-announce na ng mga reminders. Kahit yung um, truck ng bagyo ni Bagyong Tino, hindi naman talaga direct sa Bicol or sa Naga, pero nagbibigay na ng mga reminders and uh, ano, awareness, medyo kapar.
Oo.
Diba? Eh, ito na nga. November three, yung talagang rumagasa na nga itong bagyo, especially sa Visayas and partly ng Mindanao.
Hmm. Mm.
Pero grabe naman talaga mga batang helmet. Kitang-kita naman doon sa timestamp. May nag-post kasi niyan.
Yung nagkamaling mag-post, proud.
Yang, may nag-post, may nag-post niya, nandun nga sa isla si Madam Sara Duterte. Kaya lang ang problema, na-down nga yung post.
Oh.
Mm.
Kasi maraming nakakita.
Eh, eh, napagtanto na bagyuhan, nandun ka sa isla. Pero ayan nga, November four, four, di ba? Nung sinabi nga namin naglabas an hour ago ng maghanda po tayong lahat.
Oo.
Paano ka maghahanda eh kung tapos na nga yung
Paanong itsura ng maghanda?
pagod ako.
Pagod, ba't ka pagod?
Swimming ako eh. <laughs>
<laughs>
Sino ba naman hindi mapapagod mag-swimming?
Oh, saya-saya mag-swim, hu, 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 buhusan kaya kita tubig ngayon.
Kampay. Kampay-kampay ka ganyan, no? Mag...
<laughs>
<laughs> Diba? Ang hirap. Lahat ng muscles ng katawan mo gumagalaw pag nagsiswimming.
Ang sakit, ah. Kasi naman bakit mo sige swimming ka ulit. Teka, madam, kailangan munang magbigay ng ano, ng sasabihin para dun sa mga nasalanta, madam.
Oh. Ano? Maghanda po tayong lahat. O, diba? Nakaka...
Ng ano, anong ihahanda?
Pumba.
Wow!
<laughs> Pero ayan nga, may resibo talaga si USEC, diba?
Diyos ko Lord.
Yung mga timestamp kasi, diba?
Ah.
Kita-kita naman yung mga resibo. Pero to ngayon, mga kabatang helmet. Eh kung sinasabi nila na wala naman daw ginagawa ang administrasyon, walang ginagawa yung mga nakaupo ngayon, walang ginagawa yung mga opisyal ngayon, walang ginagawa ang pangulo ngayon.
Oo.
Eh, eh sila, ano bang ginagawa nila?
May ginagawa.
Sila, may ginagawa sila. Nagsiswimming.
Nagsi-swimming, oh, yung ganyan.
Kakaloka. O, pero ngayon mga kabatang helmet, medyo maaga yata nagbigay ng pahayag si Madam Sara Duterte, di ba?
Ah, nag nag-ano na, nag-message na siya?
Nagbigay, naglabas na ng narrative ngayon. Oo, nag-message na siya. Nagbigay na siya ng message na maghanda nga daw.
Anong message niya, maghanda ulit?
Oo nga, eh, maghanda.
Ang nasa isip ko naman, may lechon ba dyan? May kare-kare.
Oo.
<laughs> Ano maghanda?
Anong handa, piyestahan?
Hmm, nakakaloka lang talaga. Pero ayun nga mga bata helmet, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo. Nakakaloka lang talaga. Dahil si Mayor Leni Robredo nga, di ba sinasabi nga natin, di ba, nung na-invite siya dun sa Clinton, pinospone niya yun, hindi siya pumunta.
Hmm.
Hindi siya, hindi siya pumunta sa ibang bansa dahil alam niya, may responsibility siya dito.
Oo.
Di ba sabi nga niya, true leader shows at difficult times.
Oo, ano bang priority mo, swimming?
Oh.
Miming 'te, miming.
Miming, kasi bakasyon yun eh, kasi November one to, ano, tumugod.
Miming, mi miming, mi oo, kailangan kaya para sa mental health.
Kakaloka. Na naman! <laughs> Sabagay kasi di ba nga, dini, ano yun, dinidikit nga niya yung buhok niya sa pader.
Oo. Nakakangarag kasi. Oo nga, eh, nalalagas yung buhok niya, eh.
Di ba? Eh, ah, ganun. Okay, basta mga bata, helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Stay dry, and Diyos ko die, mag magdasal pa rin tayo dito sa papalapit na bagyong Uwan, Uwan.
Mm. Oo, ibang handa ang gagawin, ha?
Oo, hindi yung handa papunta sa mga beach or mga island resort na yan.
Oo, later na lang, 'pag okey na ang lahat.
Diyos ko naman, ma. Manigas naman kayo at tablan naman kayo, diba? Pero ayun nga mga bata helmet, sabi ko nga,
Oo, sabagay pinaghandaan naman niya, eh, sigu ano kayang chichiryang baon nila?
malaga, malamang mga Piattos.
Uy. <laughs> Oishi.
<laughs> Basta mga bata kayo, sabi ko sa buhay. Sabi ko sa buhay nyo. Ayan, ito na mo kay Christian everyday. God bless everyone. Bye!
Huh.
Woo!
Hu!
Woo!
Hu!
Woo!
Hu! Miming! Hu!
Maghanda po tayo lahat.
Hu!